T-minus trouble!
Kailangan nila ng backup! Sinugod ng mga kalaban ng launch! Tayo na!
Bibo!
Ano? Umalis na tayo! Mamaya ka na lang magalit! Pwede ba tigilan mo na siya, Kaylee? P, naiintindihan kita. Pero pwedeng kalimutan mo muna yan at kumilos na muna tayo. Isa tong malaking problema. Sige na! Mga hero tayo, hindi ba? Akala ko ba nakikipaglaban tayo para sa katarungan?
Para sa katarungan, ha?
Huh?
Y! Sonic Kick!
Sonic Kick!
Tanggapin mo to!
X! Power Shield!
Power Shield!
Oh, matatrap siya! Shield down, X!
Sige!
Kailangan na talaga natin ng tulong.
Hindi na kailangan! Hindi natin idadamay ang iba rito!
Ano?
Huh? Hindi ko na ulitin ang pagkakamali dati. Kayang-kaya na namin ito! Ipatikim natin sa kanila ang kaya natin gawin! Sige na, Cory!
Ano bang problema niya? Okay, sige. Y! Sonic Spin!
Sonic Spin!
Power Spike!
Power Spike!
Tapos ka na ngayon! Yeah!
Hindi na masama!
Siguro nga dapat humingi na tayo ng tulong, pero nangako na ako kay Dr. Zinc!
Concrete and Forever Rumble!
Naku, lagot!
Justice Shield!
Ay!
Oo na, sige na. Alam ko marami kang tanong. Alam ko rin hindi nyo kami gustong madamay dito. Pero hindi ko kailangan ng permiso mo. Lumalaban ako para sa katarungan!
Ano?
Tigerbot!
Ano ka ba?
Yan ang cue mo!
O sige, gang. Combo up! Tobot! X! Y! Z! Triton Integration!
Yo Triton!
Oh, hi, Mr. Beefcake! Gusto mo pa ba ng isa? Eto na, ah! Oopsie! Mukhang sumobra yata ako!
<laughs> Salamat. Huwag na lang.
Oh? Pero Ginawa ko yan para lang sa'yo. Grabe ka naman!
Triton! Super Punch!
Super Punch! Walang anuman.
Sandali, guys!
Dr. Zing?
Teka, hindi ba...
Wala nang oras magpaliwanag. Kailangan nating pigilan ang pag-launch.
Hindi ba isa yun sa mga robot? Anong nangyari?
Kasi huwag kayong maniwala sa mga sinasabi niya.
Huh?
Siguradong isa sa kanila ang impostor.
Huwag kayong maniwala sa kanya! Isa siyang android na pinadala ng Dalloway Group. Hindi, ikaw ang android. Isipin niyo, yan mismo ang sasabihin ng impostor. Nagpakita pa siya kasama ng robot niya. Ako ang totoong Maggie. Maniwala kayo. Gawa lang sa tornilyo at bakal ang isang ito. Sinungaling siya. Hindi yan totoo. Maniwala kayo, hindi ako android.
Oh?
Oh. Ah, mali kayo ng hindi yan. Hindi yun ang nakikita namin. Wala ka nang maloloko. Ngayon, oras na para umuwi, boys. Hindi ito ang laban nyo at hindi ko kayo gustong masaktan.
Sandali. Yan ba ang dahilan kung bakit kakaiba ang kinikilos ni Y sa labang ito?
Oo. Hindi mo ba nakikita? Importante kayong lahat sa akin. Hindi ko kayang malagay kayo sa panganib. Yun lang.
<laughs> Sigurado akong hindi ikaw si Dr. Zinc.
Ano?
Mahal nga kami ni Dr. Z pero dinisenyo niya kami na para talaga sa panganib. Paano kami makakapagligtas ng mga tao?
Teka! Nag-glitch siya!
Mukhang nakita na natin ang tunay na impostor. At mukhang kailangan na niya mag-download ng bagong software. Tip lang naman.
<laughs>
Gusto ko lang sabihin, ma'am, masaya ako at nakabalik ka na. Alam mo, hindi kasi masaya dito kapag wala ka.
Oo, masaya ako at alam mo ang pinagkaiba namin.
Siyempre alam ko. Kapag natanggalan ng screw ang android sa ulo, siguradong masisira siya.
Huh, natakot ako. Baka hindi mo na kami gusto. Ngayon naintindihan ko na. Sorry sa lahat ng nangyari.
Kalimutan na natin yun, ha?
Bumalik ka rito!
Sandali lang, B! May mas malaki tayong problema dyan, ang Dalloway Group. Pinadala nila yan para i-hack ang shuttle para makuha nila ang buwan. Kailangan nating pigilan ang launch.
Well, siguro ngayon may napansin ng kakaibang mission control. Baka naman napigilan na nila.
Nahack na rin nila ang mission control.
Ano?
Tatawagan ko si Director Moss.
Natrap sa loob ng shuttle sina Director Moss at Chief Caldwell. Huh? Kailangang hindi mag-launch ang shuttle kahit ano pang mangyari.
I-switch sa backup service!
Sa palagay ko hindi yan gagana. Nahanap na namin ang bug, pero halos nakuha na nito ang code.
Subukan pa rin natin. Hindi, nakalockout pa rin kami.
Kumusta ang fuel lines?
Ay, wala rin. Mga bata, susubukan nating i-disconnect manually ang mga fuel line.
Sige po! Triton!
Kumikilos na sila, boss. Kailangan nyo na silang maabutan.
Wala pa rin tayong laban! Oras na para sa malaking sorpresa!
Oo. Yan nga rin ang iniisip ko. Ibalik natin sa kanila mga ginawa nila sa atin. Line Hacker! I-shutdown mo sila!
Naku, hindi! Sinong nagmamaneho? Eugene!
Triton, mag-ingat ka!
Tayo naman, guys!
Rescue 3, naglilingkod. Hindi dapat makaalis ang shuttle. Alis dyan, may tungkulin akong hindi mabibigo.
Ano? Nasaan ako? Brian? Brian! Gising ka na!
Anong oras na ba? Naku po! Nakaalis na ba tayo?
Oo!
Handa ng lahat. Humanda na kayo at mag-uumpisa na ang countdown ngayon! Masama ito.
Oh, naku, hindi! Yan ang launch siren! May isang minuto na lang tayo!
Sige na!
Siguradong may bug sa tuktok ng shuttle. Kung matatanggal natin yon, mapapahinto natin to.
Triton! Super Jump!
Super Jump!
Hindi ako papayag!
Tingin ko mas okay na to. Para mas makakilos tayo maigi. Ihanda mo na hagdan, Ed. Akit tayo! Tumigil ka! Tama na yan!
Saluhin mo to!
Konti na lang! Malapit na sila!
Ayos lang ba kayo? Hinga ng malalim. Narito na kami. Kung ako sa inyo, hindi ako titingin sa baba. Ayan, ligtas na kayong dalawa.
Mabuti na lang at narito ang mga Tobots. Nice call.
Buti na lang.
Hindi pa kami tapos. Pero nakita ko na ngayon ng bug. Bakit na ako para tanggalin ito?
Ah! Triton Super Combo!
Super Dash! Super Jump! Super Drop!
Hindi yun mangyayari!
Paalam.
Triton Super Kick!
Super Kick!
Yes! Ah? Naku, hindi! Na-stuck na sila M at L sa taas. Tulungan niyo sila! Dali!
Nakita ko na! Papunta na ako!
Sa likuran mo!
Bilis! Bilis!
Kaunti na lang! At lift off!